Guys, ngayon po ay bibili kami ng aircon. Ayan po guys. Panasonic. Ang mahal din po. Inverter. Ito po ang mga aircon dito. Oh, forty-two. Eh, special offer oh.
Ngayong hapon, maraming darating na bisita. At dito naman ang bed ng aking anak na si Washile.
Na Ah, oo nga pala.
Ayan.
Oo. Tapos dalawang isa pang tao, tatlong tao na kailangan natin.
Ayan, medyo makalat ang ano namin. Ayan, yun ang computer ni Washile.
Mag-ano, yung free lang yung pag-install nila. Pero yung mga materyales yung pinabili, two five pa.
Ang paakyat yan, kinobera namin para yung sa taas ay paupahan. Sayang naman po kasi.
Sige, kasta eh.
Po guys, tapos na sila mag-install ng aircon. Ayan na, ayan na, ano na, oh, binuk- nakabukas na siya, sixteen ang ano niya.
I lie awake, thinking of the days gone
Yan na, malipot na, malipot na.
Galipot-lipot man aning diitan.
by,
Malipot na.
Oh, aban-aban yan, mali, ma, ano yan.
wishing that you're still here with me, baby.
Tapos, buwan yan, palitan natin ng makapal na kortina para hindi makalabas ang lamig. Ayan po. Kaya yan, ito pati yung hagdan, nilagyan ko na rin ng kortina para hindi makalusot ang ano.
I was wrong, and now you're
Alin?
Ayan po.
gone.
Alin mainit?
Please heal this heart of mine.
Ayan po, oh. Ayan po, yung ano ng breaker.
Hear me calling
Yung ano ng breaker, tinakpan ko ng, ng
whenever you're around me.
frame para hindi nakikita. Para hindi naman masyadong pangit tingnan.
I feel different in your arms with the way you touch me.
Ito po guys, yung ano, oh, hindi pa ako tapos mag ano. Niready ko ng mga lagayan ng pagkain at mamaya magluluto ako. Dahil ngayon ay graduation ni Gisan Timbal.
I feel the love that lasts a lifetime.
Ayan. Cum laude po ang aming gagraduate ngayon.
Your love so true, and I never knew that it's you I need all this time.
Ayan po guys. Ayan po sila yung mga nag-install sila. Kaya mga kaano din pala namin, taga Catanduanes din pala. Ayan guys, tapos na mag-install. At ngayon po ngayon. At ngayon guys, ayan po, nagmimerienda sila dahil wala pa, ano na, mag-aalaw na na, hindi pa ako nakapagluto. Kaya ang kanilang merienda yung, ayan po, kaluko and bacon.
See these tears that keep falling from my eyes,
Yung gabi po na ginadgad tapos nilagyan ng asukal at, ano ba yan?
wishing that I never You call my baby.
Na-ignorante po ako, ito pasensya na po. Ayan po, ayan.
Pare parehas lang ito, nagkataon lang na.
Kalo, kalo po sa Bicol po, yung ginadgad siya, tapos pinat, tinakpan siya uli, oh.
Take this heart, fill me with your love.
Ayan po, ano, ano, ayan, ang kalo po sa Bicol.
Please hear these words of mine.
Gabi siya. Tapos may nyug.
Hear me calling.
Ayan, may sinangag ko, may prito pa rito, oh.
Yamin.
Oh.
Whenever you're around
Ayan po, pati kaldero nasa mesa. Okay lang yan, guys.
me,
Ganun, tala, ganun tayo mga Pinoy.
I feel different in your arms.
Sige, kaon sana kamo tabi dyan, oh. Pasensya na at hindi pa ako nakalo.
With the way you touch me, feel the love that lasts a lifetime.
Hindi pa nakapagluto si Feshilei T V kasi kaninang umaga pumunta kami ng school. At pagdating ko dito, ito naman, naglinis ng konti at uh, sabay dumating na rin po yung mag-install ng aircon.
Your love so true, and I never knew that it's you I need all this.
At ito po, aligaga si Feshilei po. Kaya pasensya na po kayo dyan, guys. At sige po guys, paalam mo ulit si Feshilei T V. Uh, ingat lang po kayong lahat. And, uh, okay, uh, and shout out po everyone and keep safe. Thank you for watching and God bless. Bye-bye.
Your love.